Ito mga taste buds, lagay muna tayo ng mantika at ang lulutuin namin ngayon ay simpleng pansit canton. Gusto niyo ba yon? Kaya simulan natin lutuin yan, painitin muna natin yan, then maggisa na tayo. Mga taste buds, gisa natin ang sibuyas bawang. Bango. Lagyan natin ng manok. Maglagay tayo ng toyo. Then, hayaan muna natin na medyo maluto ito bago natin ilagay yung atay. Lagyan naman natin itong atay ng manok. Kung merong balon-balunan, mas maganda. Ito, purong atay ng manok yan. Yan. Sisimplehan na natin yung mga ingredients. So medyo dinamihan na rin namin yung paglalagay ng ingredients dito. Kasi halos ito lang yan saka yung gulay. So masarap sana maglalagay pa tayo dito ng ano, na tawag dito, ng mga squid ball, ayan, fish ball. Pero ito yung pinasimple. Ayan, halu-haluin muna natin. Ayan, oh. Medyo maluluto-luto na rin yan. So magdadagdag ulit ako dito ng toyo. Plus maglalagay tayo ng oyster sauce. Lagyan muna ulit natin ng toyo. Ayan, medyo dinamihan ko na kasi maglalagay naman tayo ng sabaw dyan. Then maglalagay tayo ng oyster sauce. Gagamitin ko yung Mamasita oyster sauce. Ayan. Then haluin natin yan. Then lagay tayo ng paminta. Then, ito, luto pa natin ng ganyan, mga sa natin mga 3 minutes. Then maglalagay na tayo ng tubig. Yan, tansya-tansya na din. Yan, maglalagay na ako ng tubig. Tansya-tansya na lang yan. Kayo na bahala kung gaano karaming tubig ang gusto nyo ilagay. And then maglalagay pa ako dyan ng Knorr beef cube para mas masarap. Kahit chicken yung ano natin, beef cube pa rin yung nilagay ko para mas malasa. O, di ba? Ayan, halu-haluin natin yan at pakuluan muna natin yan. Ito mga ka-taste buds, kumukulo na. Lagyan na natin itong gulay, carrots at saka Baguio beans. Ayan. So napakasimple ng mga ingredients, di ba? Nagpadami lang dyan yung atay at saka yung manok. Saka mas lalo nagpalasa dyan yung atay. Alam niyo, napaka-perfect talaga kapag yung pansit nyo lalagyan nyo ng atay, talagang lalasa yung maigi. Ito, pakuluan muna natin ulit ito ng mga 3 minutes, then lagay natin yung iba pang gulay. Ayan, kumukulo na. So naka 3 minutes na, haluin muna ulit natin to. Then lagay naman natin itong ating Noodles. Ito yung ano, canton. Kalahating kilo. Pwede na ilagay lahat yan. Malaki naman yung ano, lutuan. Yan. Sige, ganito-ganito na natin yan. Bango. Lagay natin repolyo hanggat hindi pa masyadong luto yung canton. Perfect na perfect na yan, no? Pagkahalo natin to, hahayaan muna natin na ganyan yan hanggang sa magluluto pa ng bahagya itong ating repolyo. Yan, mabilis naman maluto yung repolyo. Yan. Hayaan muna natin ganyan. So ito mga ka-taste buds, luto na. Ayan, no? Napakasimple ng pagluluto na ginawa namin dito sa pansit canton. Lalo na kung nalagyan pa namin ito ng maraming ingredients, napakasarap lalo niyan. So ayan, ganyan kasimple magluto ng pansit canton, ganyan yung style namin. Pwedeng pwede nyo na rin yung gayahin.